Hindi katulad nito ni, ni, ni Torre, napaka-unprofessional.
And aside from that, pinagtatawanan din siya <laughs> ni una, si V P Sara.
Mm.
Mm-hmm.
O hindi ba? Si uh, Senator-elect Marcoleta, meron ding uh, patutsada sa kanya sa The Hague.
Na.
No, may speech si ano eh si, uh, na ano nga daw na nakakahiya kasi ginawa pang P N P chief mm.
Ano sabi?
itong si General Torre. Akala daw nila yung kanyang pagpaparesign sa mga ano sa mga gabinete, akala nila maganda yung may dudulot, yung pala joke time lang. Kasi nga bukod sa hindi naman tinanggal yung mga key positions, yung mga economic, yung economic team pinagstay mo samantalang bagsak ang ekonomiya, yung uh, nag ano nag-disburse uh, ng pera natin, in-stay mo pa din, samantalang nakita naman natin kung paano nila winawaldas yung pera ng taong bayan, di ba? So yung pahirap na si si dating Senator Ralph Recto na kung ano-anong buwis ang gustong singilin sa taong bayan, naniningil ng mas malaking buwis pero wala naman tayo nakikitang pagbabago sa Pilipinas. Kaya yun yung sinasabi ni ano ni uh, uh,
Kay Ralph yan?
Hindi, pero alam mo, sabi,
Marcoleta na ito pa bigla pang hinire to.
sabi nila, masyado lang naman daw tayong bias bilang mga Duterte supporter. Ako hindi. Kasi alam mo, halimbawa, bigyan ko kayo ng sample, yung N B I director, hindi naman sa pagkukumpara. Yung N B I director, tauhan pa rin ni Marcos yan. Pero makikita mo yung professionalism niya, yung pagiging uh, professional niya, kung papaano niya approach ang tao, paano niya sabihan, kung papaano, sumusunod siya,
Mm.
Yes, oh, totoo, totoo.
pero very professional. Di ba? O, hindi katulad nito ni, ni, ni Torre, napaka-unprofessional. Yun lang ang masasabi ko dito eh. I mean, normal. It's uh, uh, ano ng presidente yan. Karapatan ng presidente kung sino i-appoint niya na police, na chief of police. Pero yung sana professional man lang, di ba? I mean, bigla ko tuloy naisip to si Marbil eh, kahit papaano. <laughs> Hindi, hindi katulad nito ni Torre na talagang sad-sad yung kachipan eh. Di ba?
Hindi, mag, mag, maganda yung sinasabi mo ah.
Eh, totoo. Pero although si... Mm.
Kasi di ba nahuli lang kamakailan si Arnie Teves.
Mm.
Pero nakita naman natin na hindi naman binabalahura ni uh, N B I chief si Arnie Teves kahit na ang kaso ni Arnie Teves, grabe ah, twelve counts of murder yun ah.
Mm.
Matinding kaso yun.
At saka paulit-ulit niya sinasabi na akusado pa.
Oo. Mm.
Eh, ito si Torre talagang wala eh. I mean, wala talaga. As in sa kanya, pugante ka na. At magpaliwanag ka na lang. Yan yung, di ba, kaya nga alam nyo ba, kaya binago yung konstitusyon, kaya merong mga inayos dyan. Kasi nung panahon ni Marcos Senior, ganyan eh.
Sa- Yung, yung quotation na sa presinto ka ng paliwanag.
Oo.
Mm.
'Di ba? Kaya tina- kaya yan yung ano, eh, kailangan yung nilinaw yung warrantless arrest eh.
Yes.
Nilinaw yan sa batas.
Tapos ngayon, binabalik niya.
Ngayon binabalik niya na parang hindi, magpaliwanag ka sa presinto. Mali ho yun. Eh, eh, ewan ko si Torre, kailangan siguro nitong pumasok sa ano eh, sa law school eh. Pasok ka kaya diyan sa ano?
Tsaka,
Sa kasi ano Maria,
J M C.
J M C, J M C.
oh, di ba? Eh, anyway, mahilig ka naman pumasok diyan noon eh.
Tsaka ito, nagre-reflect ito kay, ano eh, kay B B M.
Hmm.
Kasi may kasabihan, di ba? The abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ano yung nasa loob ng puso mo, yan ang inilalabas mo eh.
Tama?
Ito si...
Pa- Pa-explain mo sa kanya.
Uh,
Mamaya, mamaya explain ko.
Kasi si B B M, yung tingnan mo yung mga pinopromote niya, ina-assign niya, yung ibinalik niya, lahat yun tingnan mo, galing yun sa personalidad, sa karakter ni B B M. Anong nasa loob niya? Anong purpose niya? Anong goal niya? Tingnan mo silang lahat. They will all attack Duterte. Kaya kitang-kita mo yung laman ng puso ni, ni B B M eh. Talagang mahina siya. Alam niyang nagkalat si Torre and yet ginawa pang chief of police. May ito nga dalawang Remulla brothers, may problema dito sa di umanong kidnapping, tapos sila yung mga binalik, di ba? So, kita mo, kita mo na yung motibo ni B B M, wala talaga. Et, itong three years na to, wala silang gagawin dito kung hindi politikahan.
Mang-asar na lang, ano?
Para ibaba, para lang ibagsak si V P Sara dito.
Mm, pero ano, mga partner, may napapansin ako kay B B M ngayon ha. Pe- magtatrabaho na siya. Hmm. Tignan mo, pumunta doon sa Kamuning, sa tren. Tapos nag-speech speech siya doon ng kung ano-ano. Tapos meron pa siyang kanina yun sa ah, yung station nila, R T V.
Big ticket, Big ticket project ba yun?
Oo.
Yung uh, Makalibre yung tatlo,
one plus three.
Oo.
Mm.
nasasakay. Eh, tuwing kailan lang ba yan pwede? Tuwing weekend?
Artificial Sunday lang ata yun eh.
<laughs> Tuwing weekend lang yata. Eh.
Weekend lang eh.
Sinong,
Sunday lang.
Eh, halos wala naman nasakay pag weekend.
sinong, sinong siraulo ang aalis pa ng linggo? Eh, pagod ka na nga ng buong... Alam mo, Bongbong, kung ikaw, ano ka, sumakay ka ng M R T ng Lunes, baka natadyakan ka. O yung mga pakaway-kaway mo na ganyan, sasakay kayo ng M R T. Ang luwag-luwag. Tapos sasabihin nyo na para ma-experience. So, puros pakitang tao lang yan. J, R J.
Oh, tsaka ano ah, hindi nyo ba napansin dyan si ano, si Madam?
Hmm.
Parang palinga-linga.
Bakit?
Hinahanap yata si Cheese.
<laughs> Parang wala sa cheese dun eh, no?
<laughs> Walang wine eh. <laughs> Oh, palinga-linga siya dyan. Tapos meron, oh, malikot talaga.
Hindi, malikot talaga siya. Oh, kasi sa mga nakikita ko din mga video siya abroad, ang hilig niya yung gano'n ng gano'n, parang, parang luka-luka.
Patalon-talon, oh.
Eh, may kaibigan nung ganyan.
Ano?
Yung malikot, yung aliga, ah, aligaga.
Yung, oh, parang aligaga, oh, yung...
Hmm.
May kaibigan akong ganyan. Nakulong na eh. <laughs> Ah, nakulong bago mag-rehab.
<laughs>
Ay.
Ah,
Hindi, kaibigan ko yun ha. Yung sinasabi ko, kaibigan, nililinaw natin.
Ah, ah. Hindi kasi meron, meron silang isang video ni Auntie Claire na inuumpog-umpog niya gano'n si Auntie Claire.
Kaibigan ko yun.
Oo, no?
Tapos meron pa siyang isang video na parang
Hindi, ganyan. Tanong, tanong, tanong mo kay ano. Ganyan yung mga adik dun sa ano. Hindi, yung ano ha, yung kaibigan ko.
Kaibigan mo.
Oh, yung kaibigan ko na adik, na na-rehab.
Hmm.
Ganyan, aligaga. Ang gumaganon.
Ah.
Di ko,
Hmm.
Bagaslaw, no, sir?
oh, di ko alam ba't ganun sila.
Ganyan pala mga epekto ng ano 'no,
Ang tamang term doon,
Ha?
ganyan pala epekto.
Ay, hindi ko alam sa kanya. Hindi ko kasi nakikita.
<laughs>
Hindi, honestly, hindi ko nakikita yung pagiging aligaga ni F L.
Mm.
Hindi ko siya tinitingnan. Hindi ko makita eh. <laughs>
Oo.
kangkarot ang sasalita.
Pero, Jay.
Oo, ang karot. Oh.